Good morning. Ayan, kami ng bayaw ko. Pauwi kami ng Panggot. Na, ano, dilubyo nangyari kagabi. Lakas ng ulan, mga idol. Tapos lang ng bagyong Uwan. Ayun, oh. Tingnan mo, basag yung ano. Oh, tumba. Oh. Grabe. Nangyari dito. Oh, warak-warak na lahat. Barangay Hall. Oh. Lumipad yung mga yero. Oh, wala, oh. Lumipad yung bubong doon, oh. Ah, sinara ni Kap. Caloocan. Oh, no. Dito po sa Bambang. Sitwasyon ng Bambang ngayon. Oh. Okay naman, walang tubig. Safe naman yung mga sasakyan. Oh. Uy, nawan, nawan danum na. Ah. Ay, ikat lang gayam di danum niya. <laughs> Pagbukas mo pala ng pinto ng sasakyan, tutulo na yung tubig. Oh, ta. Ayun, oh. Putol na yun, mga idol. Oh. Barangay Caloocan. Oh, grabe, oh. Nalmas, tricycle. Ulan naman, ulan na naman. May ano pa, may pahabol pa na ulan. Oh, basa tong camera. Putol-putol mga kuryente, oh.
Ano ka dyan, cover?
Ah, tignan mo, sabi ko sa'yo. Asan na yung cover niya? Gamin na, mo, maano yung ano, yung sa, ayun, oh. Hindi lumipad, ban. Sabi sa'yo, eh. Tatanggal yan, eh, maliit yan. Shout out kay Boss John. Na, na. Ayan, oh.
Hindi, kunti lang yung pinsala dito kasi di naman ano, dito yung pinakamata niya, ay pinaka ano niya, landfall. At signal number 5 pala dito, no? Oh, signal number 5 dito, pero kunti lang pinsala dito, mga idol. Matibay, matibay yung mga bahay, oo. Putol-putol nga lang mga kuryente. Ay, no, wasak lahat, oh. Oh, no! Hindi siya bumaha, mga idol. Kunti lang yung ano, tubig. Ulan. Pero yung hangin, ang lakas, sobra. Sobrang lakas. Lumipad yung mga bubong ko, no? Bintana. Jollibee, matibay, hindi nayanig. Wasak, oh, wasak, oh. Nako, tumba. Mga idol, ayun, oh. Aray ko. Wasak yung ano. Ito na yung papasok sa amin. Aray ko, tumba lahat.
Matibay yung tolda namin. Hindi kinaya ng bagyo.
Ang tubig, ang laki, oh. Woo! Yung bahay, mga idol. Laki tubig. <laughs> Swimming pool. Chuchuts! Amo makwata, warwaran tanto dyan eh. Warwarek. Teka lang. Grabe. Yun. So, yan lang yung napinsala namin dito. Ayos naman lahat. Buti na lang walang namang masyadong ano, nasira. Tapos hindi naman ano, Hindi naman bumaha dito sa amin. Ayan. Salamat sa Diyos na wala namang na ano dito, na nasaktan dito sa amin. Di gaano kalakasan din yung ulan niya, pero yung hangin talaga malakas. Bali, nasa signal number 5 kagabi dito. Ayan. Mamaya ikot pa tayo sa ano, Calaucan Homestead. Ikot tayo dyan. Yung binaha ata yung sa ano, may San, aji na bahan? Ban, Inbat. Inbat. Saka San Antonio. Ayan, San Antonio, baha. So, yan lang, mga idol. Kagising lang natin. <laughs> Tumba yung ano.
Bawal mo kayo dyan, ah. Bawal mo kayo dyan.
Sa kuryente na dyan. Putol. Putol ang kuryente.
Walang pasok, guys, girls.
Nasaan na si Kuya Jan? Kuya Jan!
Bossing! Dan, nakaring dan yung dati. Sky! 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 <laughs> Putol yung kuryente, oh. Grabe.
Ano?
Nakaturog pa. Bumabagyo pa sa panaginip. <laughs> Media, media na ito yun.
Ano mo?
Uy.
Oo,
Agoy.
Wrong way, wrong way.
No.
Wala pa.
<laughs> Balik. Pad.
Ano yun? Last na ka? Ikot.
Siyang. Tanggi.
Ako? Galing.
Wasak yung bubong, oh. Agoy. NBSU. Ito yung sitwasyon dito. Hindi lang naman. <laughs> Invasion ng Bambang. Ang walang pasok, mga idol.
First take cleaning.
Cleaning operation yan, cleaning operation. Tapos mawasak-wasak yung mga puno sa bundok. Pan kami San Leonardo, Nueva Vizcaya. Natin, bypass road. Bypass road dito San Leonardo, Nueva Vizcaya. Ay. Ingat sa daan, mga idol. Nadulas, madulas. Galis kalsada, kabit-bitak tata.
Ilog yan eh, sa karagatan.
Ah, grabe kita rin, no? Ito kami bypass, mga idol. Bypass ti aggapu ti Makati. Bypass Makati, anggana toy papan iti San Leonardo. Oy, grabe. Awan pay kape-kape atoy, wala pang kape-kape. Tama si <laughs> Ivan. Ay, hindi ah. Maganda nga to? Baka madulas doon. Ay, okay na na eh. Tama, baka marba mo ate to, man. Lat na ka.
Grabe na ito. Yan.
Aray mo.
Aray ko.
Putang wak nga dita, yan. Oh, putang wak nga dita.
Ito yung daan papuntang San Leonardo. Dalan. Ah, grabe ata, oh. Baglaki din na umapaw niya, sir. Ay, malayo, ni? Adayo? Sir, inabot na di rabi niya. Agastay na inabot dito line niya. Kakasi da ko madjay ni na naglupya sa ata. Malmos amin ta, niya, angkan. Grabe, oh. Chocolate.
Uy, landslide. Alam mo, sa basta
Bypass. Papuntang, ha? Almaguer. Ito yung bypass Almaguer. Ako. Wasak. Landslide, mga idol, oh. Galing ng Makati, bypass, papuntang San Leonardo, Almaguer.
Boss, pati man to, boss.
Oh. No. Dito tayo sa ano, pinakatuktok ng bypass dito papuntang Almaguer. Ayan, oh. Passable naman siya. Kaso single na motor lang kasi mandawi nakabalagbag na ano. Maluwang naman sa ano, four wheels. Nalawa.
Matatapos lang ng bagyong Uwan dito sa Bambang, Nueva Vizcaya, mga idol. Oh. Ah, binaha sila. You know. Baha din, mga idol, oh. Oh. Kahuhupa lang daw ng tubig, sabi ni Kuya kagabi. Dito sa San Leonardo. Apaw to. Ito, ilog to eh, umapaw na. Oh. Yan. Grabe, sobrang lakas kagabi ng hangin talaga din. Sigurado sa ibang lugar, ganun din yung naramdaman kagabi. Bali, babalik na kami sa bahay. Punta tayo ng bayan ulit, sentro. Let's go. Patrolya muna tayo. <laughs> Mga naganap kagabing tulog. Ayun, oh. Grabe, oh.
Makon! Makon! Pare Makon! Pare Makon! Sugod, pare Makon!
Oy!
Kare, ah. Nane, oh, nane, nagnato ata, nandito ka ba ba? Ano, awan ti ko, ano?
Telepon yun?
Ito yun. Yun. Ligos-ligos pa lang, pare. Pare!
Pare!
Ni bossing gumagana, ni bossing!
Next stop. Ini. Ito na yung papuntang ano, Makati. Na road. Karugtong ng bypass.
Oh, ano yun, nalala mo yun. Nakita mo nagnantan. Area. Ay, ito yung power spray. Power spray. Aray mo.
Aray ko. Ito yung Caloocan.
Wala.
Dito sa loob ng Caloocan, mga idol.
Yun, ito yung sasakyan natin.
Ang mga sasakyan, safe naman, safe.
Dito kami sa loob ng kasa. <laughs> Dami sasakyan. Naisip naman yung mga sasakyan natin, mga idol. Ayos naman, ayos naman. Oh, dito sa Caloocan Covered Court, ayo, nag-park. Ayun. Yung dalawang doon. Okay naman.